Si Mariam, buti may tatawid. Sabi ko, itawid. Ayan, nakiusap ako. Alalayan ka ako si Mariam. Hmm. Ano bayaw ko? Ayan na. Ay, sarap maligo. Oh. Enjoy na enjoy ah.
Ah, you can go, baby. See?
Ay, ay, nako. Ay, na bumabagsak yung...
We cannot, no. See?
Ano ko eh.
Ah, you can go.
Okay. Ay, mabigat ako eh. Baka bumigay ah. Bumibigay yung lupa eh.
Babi, we cannot, no. I cannot.
You can ah.
And you?
I will follow you. Oo. Oh, take this. Oh, take this na.
Wait, na, have wait, na.
<laughs> Takot na naman. Sobrang takot. Bumibigay kasi lupa eh. Oh. Nako eh, ako kaya. Wala akong dala. Nako. Wala po sana akong... Eh, I can, I can. Nakasanay na sanay ako dito. Laking bukid to. <laughs> Okay. Ayan na. Hindi ba yan ano kaya? Ako, ako. Mas ito. Amar, you can give him na. Ha? Ayan, mga bahay nila. Andiyan sila. Ano? Here na, Amar. You can call them. Ay, Amar! Sabihin mo dito, tawagin yung pamilya niya. Tawagin mga kapitbahay. O, ayan na sila, Tetang. Bigyan mo na lang, Amar. Ha, Amar? Give to them na. See? Mariam! Dito na lang tayo! Aw! Ayan, binigyan na ba ako? <laughs> Mariam, dito na lang tayo, anak.
Halika na dito. Oh, uy! Punta ka na dito. Galing ng pampalutang niya, oh. Mga bote. <laughs> uh. Oh, ah, galing pampalutang niya. Ah, galing ng bangka niya. Ha? Ah. <laughs> Ay, galing ng bangka niya. <laughs> Tawa naman ako sa bangka niya. Itong tubig na to, galing to sa ilog. Umapaw na yung ilog. Ayan, punta kami doon.